Good day, good day na to mga kalagan, no. So uh, for today's video mga kalagan, uh, nagbiyahe ta mga kalagan, padulong ta dito sa Calape, Calunasan, Bohol mga kalagan para sa ato ang uh, pagpamista mga kalagan. Pero sayo-sayo ta mi lawig mga kalagan kay tabang-tabang ta diri mga kalagan. So uh, keep in touch sa atong video mga kalagan, sa atong pagbiyahe mga kalagan, no. So inggawas na ta dire sa I B T Tagbilaran mga kalagan. So lawig na ta og ginahinay mga kalagan. Og nata dara semi kusog-kusog ato ang biyahe mga kalagan kay gaapas ang oras sa driver. <laughs> So ay sa mga kalagan, og tanawa ang ako ang video mga kalagan, og tiwasan ninyo paki-like, comment and share na pod gamay mga kalagan sa ato ang ginagmay nga vlog mga kalagan, no. So daghang-daghang salamat. Og pagpasensyain ninyo gamay mga kalagan kining semi vlog nako mga kalagan, no, nga grabe kauyog mga kalagan kay ah, namang ko sa tumoy dapit nga sa, sa bus mga kalagan, no. So tayog kayo mga kalagan nga kusog-kusog pud ang dagan mga kalagan, no. So mao na nga uyog kayo ako ang video mga kalagan. So ah, daghang salamat sa inyong pagtan-aw mga kalagan. Always ta magpasalamat ninyo mga kalagan. Og shout out, shout out today pud ko sa mga tawo nga sa, kauban nako sa pag-commute ani mga kalagan, ang driver ug ang conductor mga kalagan. O uh, shout out ninyo diha. Og sa shout out pud ko sa mga kuan mga kalagan sa nag-comment ato mga kalagan, no, si Ma'am Jane mga kalagan. So ma'am, dira ako padulong nako Calunasan ma'am. So uh, tanawan niya ato ang video mga ma'am, no, kay aron maabot po sa bisag asa mga, paki-share lang pod mga kalagan, no. O paki-comment pod mga kalagan kung taga disa mo ug tan-aw mo ani akong gamay nga vlog mga kalagan. Og salamat, salamat. So dara mga kalagan, uh, di ana ta sa Calape mga kalagan, no. So makita ninyo ni kung kinsay nakaibaw aning eriyaha mga kalagan. So duol-duol na gyud ta gamay. So agi ta dire sa kuan mga kalagan, tan-awa ninyo ang bintana mga kalagan nga naduol na ta sa simbahan sa Calape mga kalagan. Dira tan-awa mga kalagan, no. Kanais ba aning simbahan ng mga kalagan, pero di ta makahunong mga kalagan kay didto ta didto sa Calunasan mga kalagan. Ug dara ang barangay hall sa Calunasan mga kalagan. So tuyok ta gamay mga kalagan, diha balay nga karaan mga kalagan ug ang tindahan ug ang hardware diha mga kalagan, no. So ani ang star dire mga kalagan, koy dire ibutang ang kalingawan unya mga kalagan sa ato ang pagtan sa atong vlog. Abot na ta dire sa barangay Calunasan mga kalagan, no. So dire sa multipurpose na mga kalagan.
Og sa salamat sa biyahe, mga kalagan, no, sa maayong biyahe, mga kalagan. So are ta diri la Ate Susing. Og daghang salamat sa inyong pagtambaya, mga kalagan, sa atong mga kinagmayng vlog, mga kalagan. O aga. See you sa next ano ato ang video, mga kalagan. Og love you all. Tambaya ani ato ang laag diri sa Calape, mga kalagan, kaya daghan tawag uh, pagabuhaton diri sa kuan Calunasan Calape, mga kalagan. So kita kits. Og I love you all.